Signal number four dito sa Ilocos. Pero dapat hands-on tayo. Hindi ibig sabihin na bumagyo na, hindi na tayo magpapakain, hindi na natin alagaan yung ating mga alagang kambing. Tuloy lang yan. Boss, good morning. Sa umaga po sa inyong lahat. Ngayon, July twenty-five at signal number four dito sa Ilocos Sur. So, hindi po tayo maka-upload ng videos natin. Update ko lang kayo kung ano nangyari sa mga kambing natin sa kulungan. So, time check is five o'clock in the morning na. At uh, talagang napakalakas ng bagyo nito, mayroon pang hangin. Medyo tumila na konti yung hangin pero yung ulan malakas pa rin. Yan, naman, lubog-lubog na yung mga palayan namin dito. Pero siyempre hindi pa rin ako makatulog kasi yung mga alaga nating me, me. Although kahapon na nakapag-prepare naman tayo, pero pag mahal mo pa talaga yung kambing mo, hindi ka talaga makatulog. Kaya kanina ko pa gustong lumabas, puntahan yung kulungan, kaso nga napakalakas ng hangin. Ayan o. Hindi kita. So update ko kayo kasi papunta pala ako mga one kilometer. Kawawa yung mga uh, hayop natin eh. Maraming naputol na kahoy. So mga boss, andito na tayo sa may kulungan ng kambing. Ang daming natumbang mga kahoy. Oh. Ayun, kulungan ng kambing natin. Kasi ito yung kubo-kubo natin. Oh, nag-overflow na. Mga boss, andito na tayo sa kulungan ng kambing natin. Naku po. Ang lakas ng ulan. Grabe. Woo. Yun lang. Oh, madilim. Yan mga boss, magandang umaga muli, no? Ah, bali, kala ko may nangyari sa mga kambing natin pero okay naman sila. Maayos naman yung kalagayan nila. Medyo malakas lang talaga yung hangin at nailipad tong pinaka-cover nung pan natin, kulungan. Ano, okay. Okay sila. And salamat sa Panginoon at uh, ingat po kayong lahat sa inyo, sa mga lugar-lugar nyo. Ang lakas po ng ulan, ang lakas ng hangin. Kaya lagi po tayo mag-ingat. Yan mga boss. Yan, kararating ko lang dito. Dito sa mga kambing natin. Okay naman siya. Medyo umanggi lang yung mga ambon kasi mana, napakalakas ng hangin dito.
Hindi na sila makita. Wait lang.
Ito mga boss, importante hindi sila basang-basa. Medyo naanggihan lang pero safe and sound naman sila.
Halo ko si Tanggol.
All is well.
Woo! Go! Bubbles! Uh, met, met natin. Update natin, met, met. Nabuntis. Ah! Yan, native, yan, native. Tapos yung ating barako. Ay, Tanggol. Yan, okay ka naman dyan. Okay, okay naman sila. Itong balon natin. Malapit na mag-overflow. Overflow.
Sa puntong ito mga boss, ay check natin yung mga tanim natin na pagkain ng mga kambing, itong Kobayashi grass.
Ito mga boss, yung mga tanim natin Kobayashi grass. Yan, mga <laughs> buti matitibay. Uh, talagang malalakas yung mga puno nila. Konti lang yung mga natumba. Malakas kasi yung hangin kaya ganyan yung itsura. Woo, thank you Lord. Yan. So, punong-puno ng tubig tong pot natin. Yeah. Yan, dumiretso na pala ako dito sa may ilog. Yun, oh. Napakalaki kong ilog. Tapos yung kulungan ng kambing natin. Yun lang. So medyo nakakaba kasi minsan umaapaw tong ilog. And may mga tanim din kami dito. Kaya medyo kinabahan ako sa mga kambing natin. Pero sa biyaya naman ng Diyos, okay naman yung mga kambing natin. Thank you Lord. Medyo may mga uh, nabuwal lang ng mga puno, saging. Pero madali lang naman na mabuhay ang mga yan. Tanim namin mani. Yung mga napier natin, yung mga red napier natin, nakahiga na sila. Ay mga boss, kahit bumabagyo, kain pa rin tayo nating mga alagang kambing. Napakalakas ng ulan. Yan mga boss na, salamat sa Panginoon dahil goods naman sila, okay sila. And napakalakas na ng ulan. Oh, grabe. So dapat hands-on tayo kapag nagkakambing tayo, dapat kapag ganitong maulan, malakas, may bagyo, dapat andun din tayo. Hindi kasi ako makatulog kagabi pa. Kaya, ayan. Nandito na ako sa kulungan nila at tinitingnan ko talaga yung security nila.
Oh, mga boss. Alright. Sa mga subscribers natin, uh, hindi pa muna po tayo makaka-upload ng video ngayon. Ito muna yung kan natin, pang-update natin. Ano? So, kita-kits po tayo sa susunod na vlog sa video natin. Maraming salamat po sa inyo. Paalam and huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel natin para updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload po natin. Maraming salamat. Bye-bye!